Nahihirapan ka bang maningil ng mga pautang? Marami bang nangungutang sa iyo ngunit tila ayaw na magbayad? Marami nang nag-agrabyado sa iyo pagdating sa pera. Yung kahit may pera sila, tila wala naman silang pakialam. Ito po ang ating gagawin upang bayaran kayo ng taong may pagkakautang sa iyo, higit lalo kung nakikita mo namang may pangbayad siya. Ang gagawin po lamang sa anumang text o sa anumang way na inyong paniningil. So halimbawa, iti-text mo siya, tatawagan mo siya, or pupuntahan mo siya in person. Ibulong mo muna ang ating orasyon ng twenty-one na beses bago ka maningil. So bago mo siya masingil, ibulong mo muna. Kailangan twenty-one na beses. Asur, akal. Asur, akal. Asur, akal. Asur, akal. Pagkatapos mo itong maibulong ng isang beses, ay umihip ka ng malakas. Ihip ng malakas pagkatapos mong bumulong ng twenty-one na beses. So sa kahit paanong pamaraan, kahit sa text, kahit sa tawag, or kahit sa personal, bago mo siya kausapin, ibulong mo yung asur akal at malakas na ihip isang beses po lamang bago mo singilin ang taong ito. Makikita mo at unti-unti mong masisingil ang, ang taong ito. Magbabayad siya sa'yo. Pero bago po natin ito gawin, tiyakin po natin na talagang mayroon tayong paniniwala sa mga ganito. Okay, kung tayo naman ay hindi naniwala sa mga ito, walang-walang problema. Huwag po ninyong panoorin, i-skip po ninyo ang ating video dahil hindi po ito ang para sa inyo.